Welcome back mga idol. Ituturo ko naman sa inyo kung paano tanggalin ang password ng Cherry Mobile Flare J two D T V. So ang gagawin niyo lang guys, dapat kailangan i-off niyo yung cellphone. Dapat naka-off yung cellphone. Pero parang sira pa naman kasi yung touchscreen nito.
Natin sama.
Ang gagawin niyo lang guys, i-hold niyo yung volume down tapos pindutin niyo yung power button para i-on habang naka-hold ang volume down. Tagalan niyo lang hanggang lalabas ang recovery mode. I-hold niyo lang ang volume down. Huwag bitawan. Okay, ayan. Pwede na nang bitawan kasi naglabas na yung recovery mode. Nasa recovery mode na tayo ngayon. So, lagay niyo lang siya sa factory data reset. Ayan. Then, power button para okay. Ilagay niyo sa yes. Then, power button. Sundin niyo lang ang step na gagawin ko. Then, pindutin niyo yung power button para ma-reboot. Reboot system now. Ayan, magre-restart yung cellphone. So, hintayin niyo, hintayin niyo na lang guys. Dahil pag nag-restart niyo siya, next, next niyo na lang. Okay, ayan. Wala na siyang password ngayon. I-next, next niyo na lang guys. Maraming salamat sa panonood sa tutorial na ito.